Wala pa nga, oh. Init ko ng mama, wala pa.
Hindi yan oh, yung ano.
Kanina,
Ay, sayang, may kasama eh.
anak niya yan na.
<laughs>
<laughs> Anak.
Feeling ko uwi yan sila magbabakasyon kasama yung anak niya.
Ayan na, kanina pa yan siya nagpala desisyon yan siya eh.
<laughs> Kasi kanina namin nakita kami.
Oh. <laughs> Ah.
Matanda, tapos babae. Sabi ko, ma, feeling ko, ito mga athletic to may.
Hmm.
Athletic yan.
Ah.
Oo, ito kasabayan niya yan. Baka dito na yan.
Pogi mo. Dito na talaga yung future ko, ma.
Ay mga, hindi naman sila mga Koreano.
Hmm.
Kita mo yan? Ayan.
Oo, pogi.
Hindi sila mga Koreano.
Sabi ko sa'yo, mag-aaral na lang ako sa ibang bansa eh.
Mga foreigner.
Ayan oh, nag-iisa.
Ito, hi, dumating na. Ay, iba, hindi pumunta sa akin.
Sabi ko kanina kay mama, mapiling ko yun. Ayan, umuwi yan ma kasi nag-ibang bansa siya tapos nag-asawa siya ng lalaki tapos naging green card holder siya tapos ngayon na lang siya umuwi.
<laughs> Oo.
Na-miss yung asawa niya. Ay, yung anak niya.
<laughs>
Ano?
Sabi ko, ikaw pala desisyon ka.
Pogi talaga. Pogi nung naka-gray mo.
<laughs>
Ayaw na, magsishargaw yan sila. Ay, may naiwan pa sila.
<laughs>
Ito yung mga kasama.
Track and field daw, track and field.
Saan sila bababa dito sa kabila?
Dun daw, sabi ni Kuya Makoy.
Dito daw. Dito daw ang sa kabilang ano. Ay, iba yung tinatawagan.
Dun sila daw.
Hi, Papa. Dito lang ako.
Baka mag-Okada Lounge yan.
<laughs> Sayang, dami nang dumaan.
Kaya nga eh.
Di, i-voice over ko to kay. <laughs> Katuwaan lang.
Ano tayo sa tagal.
Ganda ng suot ni nanay, oh. Very Korean.
Ah, talaga naman.
Korean.
Mm.
Nangangamoy siya na yun. Ba't kaya isang maleta lang dala nila? Ano kayang pinagkasya nila doon?
7 lang yan, 7 kilos.
Pag ako, galing ibang bansa, tapos dala ko ito. Ay, ito ko sila.
Sa Thailand, ano, kay, isang ganyan, hindi na kine-question, hindi na tinitimbang. Pag makita nila ganyan lang, equivalent to 7 kilos lang yan, so no question na. So, hila-hila mo na yan. Yan yung hand carry mo. Kailangan pag hand carry mo, huwag ka rin magdala ng dalawang, ano, isang maleta lang, saka isang, ano, bag.
I just wanna love you forever. Ay, andito na pala si Taylor Swift.
<laughs> Mag-concert ba?
Ay, sayang. May kasama. <laughs>
Siargao na. Doon talaga madaming Dutch.
Oo. Oo, marami. Dapat ang next destination ni ate mo, Siargao. Huwag magbakasyon. Eh, magdibo ka eh, kaya hindi pwede.
Sabi ko nga sa kanila eh, wag ka na kay magdibo-dibo, gagastos ng 215. Tapos,
<laughs> Per person yung pagkain po.
Ito na.
Nasa ano siya, ma'am?
Depende.
550, 620,
550 ang
Ah,
750.
pinakamababa.
okay. Depende sa ano,
Pinakamahal nila is 980.
depende sa course ng ano pagkain.
If ever na matuloy yung schedule for, may nakaschedule na ba kayo for the November?
November 23.
November 22.
For sure na siya doon. Check na lang po.
If ever, yung kumbaga, may taste din ba sila sa,
Kung ano, ma'am, pagka may down payment na.
pwede nilang yung pagpipilian nila.
50.
Taste. Para din sa mga pagkain. Tapos, may sample designs po ba kayo, ma'am, for the designs ng
Sa website na lang.
sa website na? So, yun yung basic na ano, na wala po sila. If ever na may prepared sila. Pati lights kasama naman doon.
Opo, kasama.
Libre na nga eh, pati sounds.
Bakit ganun dito libre? Iba.
Di kasi ano sila eh, sa food sila eh.
Iba rin kasi yung concept niya.
Sa food sila umaano. Amaresa lagi dito eh, dati.
Yes, ma'am. So, agent kayo dun, ma'am.
Oo, kasi kaya nakarating na ako dito eh.
Nag-agent ka dun, ma'am.
Ah, agent po ako.
Oo, nung ano, last February po or January, nandito sila.
Pinaka,
Hindi ako nung matin nun.
ano na is
Kasi naglaylo ako magmatin-matin ng mga Christmas party, mga ano. Kasi bawal na sa akin yung meat, kaya hindi na ako sumasama.
kasi event naman eh.
<laughs> Mm.
Ang ano lang naman kasi dito, syempre,